Samantala, nadiskubre naman ng mga kasundaluhan mula sa 95th Infantry Division or Infantry Battalion ang apat na piraso ng Improvised Explosive Devices o IEDs, dalawang rifle grenade, ilang detonating cord, 30 bala ng baril at isang galon ng bigas na tinatayang may 20 hanggang 25 kilo sa Barangay Sapinit, pasado alas 10 ng umaga nitong Oktubre 5. Ayon sa ulat, natagpuan ang mga nasabing pampasabog at bala sa dating pinagkukutaan ng nabuwag na Komiteng Rehiyon Cagayan Valley na dati umanong kumikilos sa kabundukan ng Divilacan. Mga residente umano ang nasabi o ng nasabing lugar ang nagbigay ng impormasyon patungkol sa mga natagpuang kontrabando. Samantala, mga nakuhang pampasabog at bala ay maingat na isinailalim sa disposisyon ng mga otoridad upang maiwasan ang anumang panganib sa mga sibilyan. Patuloy naman ang panawagan ng 95th Infantry Battalion para sa kooperasyon, pagkakaisa at kapayapaan upang tuluyang mapanatili ang katahimikan sa lalawigan ng Isabela.
iFM News.